Tulo, tanawa oh.
Katkat ng iro, oh.
Oh.
Nginatngat ng aso.
Oh.
Oh.
Putlon. Oh, tanawa.
Ay ma'am, Byron po.
Kuha lang tayo dito, ma'am.
Oh, nagdemo na siya guys ha.
Sir, may puspin na yan, oh.
Si Bossing nagdemo na siya guys oh.
Kasama, oh. Lagyan mo lang konti. Lang konti.
Oh. Tanawa guys, unsaon niya pagsumpay guys, mo palit na na siguro tani.
Tapos, sir, oh. Oh, maputol yung Havaianas mo, sir. Mahal yun, oh.
Oh.
Duktongin mo lang. Bilang ka lang one to ten, okay?
one, two, two, three, four, ten.
one, two, ten.
ten na.
Oh, ganun lang kabilis, sir.
Na oh.
Oh, lagyan mo rin yung labas. Ang purpose niya para po silyado. Hindi ano, oh. Pwede mo scrubbing kung nagmamadali ka. Wala namang chemical reaction yun, eh.
Bira, bira.
Hindi nakakapasok gaya ng Mighty Bond Bulldog. Hawakan mo, sir.
Oh, bira, bira.
Kahit ibirahin mo na, sir.
Os.
Ilang duktong na yan, sir. Kita mo kung gaano ka-powerful. Tsinelas mo, bumuka, oh. Bumuka yung tsinelas, sapatos, sir. Sandals mo, sir. Oh. Pag sapatos ang bumuka, anong ginagawa?
Mm.
Dinadala sa magsasapatos. Kaso nga lang, sa magsasapatos, magbabayad. Yun rin ang ano dyan, tatahiin. Hindi lang naman isa yung tatahiin, dalawa. Di ba? Sir, bayad ka, three hundred. Pero ito, sir, sarili mong gamit. Oh. Idikit mo lang, sir. Oh, pag nabalik mo na, sir, ng ganyan, bilang ka one to ten nga.
Grabe.
Oh, one, two, ten.
two, ten. Na, oh.
Sir, sir.
Nawagan ning three og nine.
Oh, sir, kahit hawak-hawakan mo. Oh, scrubin natin para matuyo agad.
Walang kamay.
Oh, hawakan mo, sir, yung isa.
Kahit yung mga stainless, sir, pwede yan. O, pag inasa mo kabila, sir, ganun din kabilang side, sir. Wala to, oh. Pag magbahid, sir.
Karon lang yan, ha? Karon lang.
Sir, hindi na binabasa, sir, pag mag-saka rito ng kahit anong kutsilyo, sir. Sa bagay, kahit